Susunod mga kababayan, ano nga ba ito? Ito na, Marcoleta. Yung inaantay ninyo mga kababayan, nako po. <clears throat> Si Marcoleta, mm, kaya pala mga kababayan na kung makapagtanggol sa mga Discaya, ay ang kanyang asawa ngayon na, nako, Diyos mio marimar mga kababayan. Oo. Asawa ni Marcoleta, natagpuang may kaugnayan pala sa mga Discaya. Hala. <clears throat> Diyos mio marimar. Oo, ito. Ay, mga kababayan, si, si Dado. Nabuhay si Dado. Mm. Saglit lang ha, silipin ko lang si Dado. Ha, mga kababayan.
Miss the wave, lose the risk.
Nag-live si Dado ngayon. Di ba, matagal-tagal tong walang live si Dado.
With ExitLag Mobile, you scale smooth, no delays.
Oh, nakita, ah, nag-live.
Magka, mag-unite ang Marines as a unit.
Oh. Mm.
Semper Fi nga eh.
Ayan na naman si Dado, nagkwento na naman ng kabu- kabutbutan. Wag na. Dito tayo kay Marcoleta. Mm.
Nabisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya.
Hala, may insurance company.
Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top ten insurance company sa bansa.
Ah, hindi lang pala mga kababayan, ang mga negosyo pala ng mga Discaya, hindi lang pala construction firm. Meron pa pala silang insurance company. Eh, ang mga kababayan, kaya pala todo tanggol itong si Marcoleta kasi meron pala itong conflict of interest. Nako, kaya pala. Ulitin ko lang ha.
Nabisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya.
Mm. Nako, kaya pala ayaw ipabalik ang pera eh. Kasi baka malaki-laki na or kasosyo nila sa negosyo itong insurance company. Kapag kinuha ang pera ng mga Discaya, sino nga habulin ng mga nag, nag, nag-apply doon? Nako, sana pangalanan ito kung anong insurance ito para ma-withdraw na natin yung mga pera. Ako pa naman, kasali pa naman ako sa PhilAm Life. Nako, at Insular Life. Nako, wag lang Saint Peter ha. Nako, ano kaya ito mga kababayan? Ano kayang insurance company ito at pangsampu daw ito sa pinakakilalang insurance company sa Pilipinas? Nako po, <clears throat> ito na.
Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top ten insurance company sa bansa. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Nako. Nako.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya.
O anong insurance kaya ito mga kababayan? At konektado pa. O, wag lang Sun Life. Nako, sabi ni Ma'am Ginger T. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, kung ang insurance na ito ay malalaman ng taong bayan na pagmamay-ari ito ng mga Discaya, malamang sa malamang wi-withdrawin at isa ito sa mapipraise. Kawawa naman yung mga nag- nagpapa-insure dito. Ah, kawawa po.
Mga kababayan, ah, kung ano mang insurance ito, nako po, ito pa.
Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong twenty twenty-two ang kontratistang si Sarah Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya.
Mm. Ah. Ah. Strongholds Insurance pala ito. Oo, Company Incorporation na nasa Makati. O, sino po ang uh, nag-i-insure dyan sa Strongholds? Naku po, pagmamayari daw ito ni Discaya at naku po, Cagayan de Oro City yun, no? La Arnie Pearl R. Naku po. O, ito na, Strongholds.
Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Missus Edna Marcoleta, asawa ng senador.
Mm. Mm. Hala.
Sa
Oh, isa daw sa ano ng Strongholds Insurance ay ang asawa ni Marcoleta.
Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Missus Edna Marcoleta,
Board of Directors. Kaya pala mga kababayan, eto na. Ah, ito yung patunay mga kababayan, paano mo masugpo ang korupsyon kung ang mismong nag-iimbestiga ay kasabwat? Ah, paano masusugpo ang problema ng Pilipinas sa korupsyon kung ang mismong mga nag-iimbestiga ay tinatakpan nila? Nako po, ito pa.
asawa ng senador.
Mm.
Sa twenty twenty-five Committee Composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions. Kabilang din si Edna Marcoleta sa twenty twenty-three Board of Directors.
Oh, kabilang ang asawa ni Marcoleta sa twenty twenty-three Board of Collectors. Nako. Oh, nako mga kababayan, Edna Marcoleta, nanay nung congressman, asawa ni Marcoleta ang senador. Kita ninyo? Kita ninyo? Mga kababayan? <clears throat> Ayan na nga ang sinasabi ko sa inyo. Mahirap talaga magtiwala. Mas magtiwala tayo sa I C I ni P B B M. Ha? Sa I C I na lang tayo magtiwala. Wag na sa Kongreso, wag na sa Senado. Kasi nagtatakipan dyan eh. Sabi ko nga sa inyo eh. <clears throat> Magtatakipan lang yan dyan. Magtatakipan yan dyan. Alam mo, sa totoo lang, Senador Marcoleta, mag-resign ka na. Mag-resign ka na, Senador Marcoleta. Hindi na maganda. Wala na, kahit tumakbo kang mayor, hindi ka na mananalo sa inyo. <clears throat> Mag-resign ka na. Yung, yung mga kapwa mo I N C, Yung one hundred percent na tiwala nila sa'yo, magiging fifty na lang. Hindi mo na to kailangan, ano eh, hindi mo to matapalan eh, yung kahihiyan dito sa balitang ito. Yung pagkadawit ng asawa mo sa mga Discaya sa... Wala. Wala, wala talaga. Sa totoo lang, zero na. Ako na nagsabi sa inyo, wala na. Wala nang credibility, wala na. Yung credibility, yung tiwala, yung trust. <clears throat> Sa L T O yan, naka-dikit ah, idol, third party insurance para sa mga sasakyan. Hala, iba kakasali ako dito. Hindi ko kasi alam yung insurance ko. Naku, nandun pa naman sa ano, sa loob. Baka Strongholds Insurance. Ito ba yung may logong kulay green? Yung kulay green parang sa S A C? Ha, sa S E C? Nako, baka sa sasakyan ko to. Diyos mio Marimar.
ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation.
Continue.
Elected siya bilang non-executive director
Oh, ito oh, sabi ni March twenty twenty-one, hala, Stronghold Insurance ang sakya, sasakyan namin, delikado pala, may connect. Kaya nga eh, al- alam ko, Stronghold din yung sa akin eh. Yung sa motor, ano eh, alam ko sa motor ko, parang ganon. Kasi di ba ang iba kapag uh, mag-renew ka ng L T O registration mo sa motor, yung iba kumukuha, di ba sa M. Lhuillier, sa Cebuana? Alam ko Stronghold ito eh, ang sa akin. <clears throat> Oh, insured, ah, insured kami niyang Stronghold. Yan ang sasakyan ng kotse. Alam ko lahat eh, sa sasakyan, lahat talaga Stronghold. Kasi ako, direct ako eh. Minsan nga nagpapa-fixer na. Kasi may kakilala kasi ako sa L T O. Actually, hindi naman siya fixer, fix, fixer. Sa loob talaga siya mismo. Nagbibigay, minsan binibigyan ko siya isang libo para hindi na ako pipila, siya na lang mag-abot. Pero alam ko, Stronghold yun eh. Oh, sa Stronghold ah. Ah, yung hindi siya na, hindi siya life insurance ah. Oo, sa Stronghold ng mga naka-insured. Nako, patay tayo nito.
noong twenty sixteen. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noon, noong panahong kongresista pa si Marcoleta sa Sagip Party List.
Mm. Nako. Hala.
Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng Retention Money Bond noong twenty twenty-four na nagkakahalaga ng nineteen point two nine million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya.
Nako.
Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance
Oh, sa totoo lang ako din, alam ko yung ano eh, Stronghold din yun eh. Saglit lang ha, mga kababayan, hanapin ko yung sa akin. Pakita ko sa inyo. Alam ko Stronghold yun. <clears throat> Nandito yun oh. <clears throat> Alam ko stronghold yung aking uh, insurance dito. Hala, delikado ito. Ay, Diyos mio, Marimar. Naku, ha, ito, L T O to ha. Malaki na kasi ang ano ngayon ng L T O, mga kababayan. Yung kakabagong ano ko lang dito eh. Ala, Diyos mio, Marimar, department, ayan. Ala, Diyos mio. Ano kaya tong ano dito? Ah, mm, hindi ko alam kung saan makikita dito mga kababayan kasi dalawa lang ibinigay sa akin eh. Dalawa lang binigay sa akin. Ayun, malaki na kasi yung ano ng L T O. <clears throat> Ayun, dati pina-insure ka uh, mga tao ka sa Security Stronghold Insurance. Matagal na yan pero ila rin nangyari, nineteen ninety-five pa. Nako, delikado ito mga kababayan. Nako, sa mga nagpaano dyan sa Stronghold. Ala, Diyos ko, magkano pa naman bayad ko dito? Mahigit kumulang, oh, three hundred seventy-nine oh, pesos. Tapos, ala, hindi ko alam dito mga kababayan. Saan ba makikita dito yung insurance nito? <clears throat> Nako, ako pa naman Subaru at saka Mustang. Oo, dalawa pa naman yung aking pa-register. Alam ko Stronghold yun eh. Kasi yung una ako nag-ano, tapos may isa pa yung kulay green. Yung sa motor naman, iba yun. Parang, pero parang ganun lang din yun eh. Ala, Stronghold kasi ang lakas ng kapit. Ah, hala. Separate ang insurance sa vehicle, Kent, di ba? Opo, iba yung sa motor, iba yung sa sasakyan. Pero alam ko, iisa lang lahat yun eh. Oo, nako. Kinuha ko pa naman doon. Katagal-tagal na. Ay, Diyos ko.
Construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique, sa Naujan Oriental, Mindoro, na may kabuang halaga ng one hundred ninety-two point nine million.
Ah. Ayun. Nako.
Proyektong matyagang nilalakad ay ang construction of road na
Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed naman sa D P W H website pero wala namang makikita on the ground.
Oh. Nako.
Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dique noong twenty twenty-four? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa D P W H at sa Sumbong sa Pangulo website.
Nako, mga kababayan. Ah, Diyos ko, kawawa. Eh, halos pa naman lahat ng sasakyan ah, dito sa Pilipinas na nakaano sa L T O, mga direct. Yung iba, ako, una, tinuruan ako, ang sabi sa akin, kumuha daw ako sa M. Lhuillier daw or di kaya sa Cebuana. Eh, paano yung sa sasakyan? Eh, di diretso yun eh, direct yun eh.
Naku, patay! Napatay talaga lahat halos ng mga ano, sasakyan sa Pilipinas, nandiyan naka-insured. Naku, paano to? Oh. Paano yan? Kaya pala malakas sa L T O ang mga Discaya. Oh, malakas eh. Tignan mo ba naman ilang sasakyan ang nakuha nila? eighty. Oh, forty ang sa kanila, forty ang sa mga worker. Apo, tragis na yan. Tignan ko din insurance ng motor namin. Every year papalit uh, sa L T O. Akin, walang palit-palit ang motor ko. Dire-diretso yan eh. Ilang taon na yung motor ko. Diyos mio marimar. Nako! <clears throat> Mm.
Guni-guni o guni-guni.
Ang bayan ng Naujan Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out nila
Paano pa makakuha kung may mga accident insurance yung makukuha, eh, nakapraise na nga ang pera ng mga Discaya. Eh, ang pera na to nasa mga Discaya na punta. Nako po.
Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha.
Mm.
May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions.
Mm.
Ang Agila ang isa sa initiatives ni Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan.
Mm.
Nahugot daw ang mga ito sa unprogrammed funds na hindi naman
Hindi lang taong bayan ang apektado sa pagnanakaw nila sa tax, pati ang insurance ng mga sasakyan. Nasa kanila. Ay, Diyos mio, Marimar, halos lahat ng tao ngayon sa Pilipinas may motor, may sasakyan. At halos lahat yan may insurance kasi hindi ka po pwede magparehistro sa L T O nang walang insurance. Kailangan kumpleto, parte ng requirements yan. Mapamotor man o mapasasakyan. Walang takas. Ang galing makaisip, no? Ang galing makaisip ng negosyo. Halos lahat ng tao kumukuha niyan eh. Kaya nga stronghold eh. Diba? Ang lakas, ang talino nitong mga Discaya. Sa totoo lang, ito yata yung mga naambunan ng utak ni Albert Einstein. Siguro ito si Sara at si Curly, ito nakainom yata to ng ihi ni Albert Einstein eh, naambunan. Apakatalino. Kaya naging bilyonaryo. Di ba? Oh, napakatalino. Biruin mo. Hindi ka lugi. Bakit? Araw-araw ang tao nag-i-insured. Araw-araw ang tao nagpaparehistro. So lahat ng mga dumadaang rehistro sa kanila. Kita mo, stronghold ang pinaka ano niyan eh. Diyos ko po. Stronghold, halos lahat. Hala.
dapat madaling ma-access ng mga kongresista.
Ah. <clears throat>
Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang agila.
Mm. May agila pa.
Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng agila.
Ng agila. Di ba?
Kung saan-saan may project ang Agila. Pero yung bawat nadapuan ng Agila, walang <laughs> project, lubog pa rin sa baha. <clears throat>
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involvement sa mga implementasyon sa maanumalyang proyekto sa lalawigan.
Mm.
Spotted si Panaligan noong twenty twenty-four sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance sa
Mm. Diba? Kita ninyo? Strongholds Insurance.
implementasyon sa maanumalyang proyekto sa lalawigan.
Oh.
Spotted si Panaligan noong twenty twenty-four sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance
Oh. Calapan Branch. Oh, saan ba tong Calapan? Mindoro ba to? <clears throat> Stronghold. Diba? Oh, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, paano ka ngayon makakuha ng hustisya kung ang mga nag-iimbestiga ay kakampi din at kasabwat din?
Mindoro, kung saan nag-expand ang kanilang branch.
Nako.
Matatanda ang nagtalo na noon sina Lacson at Marcoleta hinggil sa Discaya couple na iminungkahi ni Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program.
Mm. Nako.
Hindi ito pinirmahan ng D O J at ng Senate President.
Why are you so protecting the Discaya? Why are
Oh, kaya pala galit-galit si Marcoleta na hindi pinirmahan ni Tito Sen na gawing witness protection sa witness protection program ang mga Discaya. Kasi nga, pinoprotektahan niya kasi nga sabit niyang asawa. Ala, patay ka dyan, Marcoleta. Laking problema nito.
so protecting? I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair.
Mm. I am not protecting.
Pwede ba natin i-record ito?
Sa kasalukuyan, no comment si Senador Marcoleta sa tanong kung may conflict of interest ba sa involvement ng kanyang asawa. Sa ngayon, revoke na ang lisensya ng mga kumpanya ng Discayas.
Oh, revoke na ang mga lisensya ng kumpanya. So, paano yung mga insured doon? Napatay!
Protected witnesses sila at under evaluation ang paghiling na maging state witnesses.
Nako!
Para sa Agenda Weekend, Hannah Tia, Bilyonaryo News Channel.
Patay! Revoke na lahat ng lisensya ng negosyo. Pati stronghold, damay! Nako po, Agila ng Davao, sisiw na lang sa Netherlands. Ayan na nga, kaya pala, kaya pala, dawit pala ang iyong asawa dito sa isyu ni Discaya. Kaya pala, kaya pala, kaya pala, damay-damay na ang asawa. Kaya gustong eh, gawing witness protection program ang Discaya. May kaugnayan ng asawa. Kaya pala, kaya pala. Ano kaya itsura ng asawa ni Marcoleta? Natatan- nagtatanong lang. <clears throat> Huwag kayo tumawa ha, nagtatanong lang. Ano kaya hitsura ng asawa ni Marcoleta? I-search ko nga mga kababayan. <clears throat> Edna Marcoleta. Ah, may bangs din. May bangs din pala. <clears throat> Pwede nyo naman i-search. Oo. May bangs din pala. Kamukha, may, may pagkahawig siya sa asawa ni ano, ni Duterte. Kahawig niya si Elizabeth Zimmerman. Oo. <laughs> Uy, wag kayo mga ano ha, wag niyong i-bash. Kawawa naman si nanay. Mm-mm. Pero may kahawig nga siya talaga ng ano. <clears throat> Nako, mga kababayan. Kaya pala, kaya pala, kinampihan mo ang mga Discaya dito sa usapin ng pera. May kaugnayan pala. Patay kang bata ka. Oo. <clears throat> Nako. Yun na nga, mga kababayan. Diyos ko, Marcoleta, ako sa'yo mag-resign ka na. Mm.